Sa pangunguna ng Anti-Cybercrime Group ay sinimulan na ang masusing investigasyon laban sa mga individual at grupong nasa likod ng pagpapakalat ng maling impormasyon ng mga peking E J K victims na pilit isinasangkot si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ilang larawan at testamento ang lumabas kung saan ipinakita ang mga umano'y pamilya ng mga biktima ng E J K. Ngunit nang siyasatin, ilan sa mga ito ay walang kaugnayan sa war on drugs at hindi naman biktima ng karahasan noong nakaraang administrasyon. Kapansin-pansin na halos sabay-sabay na naglabasan ang mga grupo at individual. Sa panayam nga kay P N P Public Information Office Chief Colonel Randolph Tuaño, isinumite na nila ang mga ebidensya sa Criminal Investigation and Detection Group o C I D G para sa mas malalim na pagsisiyasat. Isa sa mga kontrobersyal na lumitaw ay si Aling Sheila na may bitbit na larawan ng kanyang anak na umano'y biktima ng E J K. Ngunit nadiskubre na noong twenty twenty-four lamang ito namatay, hindi sa ilalim ng Duterte administration, bagkus dahil sa pagkakasangkot sa iligal na droga, pagnanakaw at iba pang krimen sa panahon ng Marcos Junior administration. Sa isang viral video, makikitang sumasabay si Aling Sheila sa panawagang panagutin si dating Pangulong Duterte. Ngunit ayon sa P N P, hindi ito palalampasin. Siya at iba pang mga grupo na sangkot sa pagpapakalat ng maling impormasyon ay maaaring masampahan ng kaso. Bukod kay Aling Sheila, patuloy rin nagkakalat ng iba't ibang memes at fake news na pilit iniuugnay sa dating Pangulo. Ngunit iginiit ang P N P na hindi nila hahayaang magamit ang kasinungalingan upang linlangin ang publiko. Habang patuloy na nag-iingay ang mga nagpapanggap na biktima ng E J K, mas lumilinaw rin ang layunin nila ang baluktutin ang katotohanan para sa pansariling interes. Ngunit sa pagsisiyasat ng P N P, walang kasinungalingang hindi mabubunyag at walang manipulasyong hindi mabubuwag. Sa huli, mananatiling matibay ang hangarin ng batas na ipagtanggol ang katotohanan laban sa mga mapanlinlang na propaganda.